Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihahatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Ang kasaysayang inyong mapapakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka, mga kwentong magbibigay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura. Kilala ang baryo Laging Gising sa masarap na kape nito na kadalasang dinarayo ng mga turista. Bulto-bulto kung kumuha sa kanila ang ilang mga coffee shop sa Maynila. Ngunit dahil sa iisa lamang ang roaster sa bayan nila, ay hindi nila matugunan ang dami ng produksyon na kinakailangan.
Manong Piping, bakit ang tahimik dito sa baryo? 9:00 na ng umaga. Dati-rati ay marami ng tao sa kalye kapag ganitong oras. Anong meron?
Ay nako, Albert. Ilang buwan na rin ganito dito sa barangay na to. Nakakapanibago nga eh. Ay, Albert, bakit nga pala napauwi dito?
Sem break na po kasi namin. Diyan na lang po sa tabi, Manong. Eto pong bayad, oh. Salamat.
Ay, aba, napaaga yata ang uwi mo. Sana'y nagpasabi ka man lang. Para napasundo kita sa Lolo Isko mo. Nasa kabilang bayan din kasi siya. Sana'y nagsabay na lang kayo.
Ayos lang, Lola. Ah, bakit nga pala walang katao-tao sa kalye ngayon? Dati 6:00 pa lang ng umaga eh, marami nang nasa labas. Mukhang tulog pa lahat ah. At saka, bakit parang may kulang? Dati-rati, papasok pa lang ng barangay natin ay amoy na amoy na yung bagong giniling na kape. Namiss ko yun nung nasa Maynila ako.
Ay, apo, dangang kasi nasira ang kaisa-isang lumang gilingan sa bayan. Kung kaya't madalang na lang ang produksyon ng kape dito sa atin. Eh, kaya nga dumarayo pa kami sa kabilang bayan. Ay para lang makigamit kami ng roaster.
Oh, Albert po, nandito ka na pala. Tamang-tama at may dala akong kape.
Eh, alam ko kasing uuwi ka at paborito mo itong kape natin.
<laughs> Wow! Salamat po, Lolo, ha.
Oo.
Iba talagang sarap ng roasted coffee dito sa ating bayan.
Ay, talaga. Ibang klase ang kape natin dito. <laughs> Talagang babalik-balikan mo.
Yun nga po eh. Naiibang sarap nito kaysa sa ibang kape. Sa amoy pa lang, nakagising na.
Eh, kaya lang, tumamlay. Ang kalakalan sa kape, dahil sa wala na tayong coffee roaster. Kinakailangan pa nating magpunta sa kabilang bayan.
Pinaroast niyo pa ba yan sa kabilang bayan? Ang layo pa ng pinanggalingan ah.
Eh, oo nga po, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Ay, halika na. Halika na, Rosa. Sabayan natin ang apo mo na mag-almusal.
Kinabukasan ay nagpulong-pulong ang mga magsasaka ng kape sa opisina ng kanilang kooperatiba, kasama si Mang Berting na may-ari ng roaster sa kabilang bayan.
Mang Berting, pwede po bang huwag niyo nang taasan ang singil sa paggamit ng roaster niyo?
Ba, hindi pwede! Malaki ang gasto sa maintenance ng roaster ko. Ang dami-dami niyong nakikigamit.
Eh, pero sobra naman ho yata. Dahil triple ang itinaas sa presyo. Eh wala na po kaming kikitain.
Hindi ko na problema yon. Eh kung gusto ninyo, eh bumili kayo ng sarili ninyong roaster. O aalis na ako at marami pa akong gagawin.
Ang mga kasama, eh, nandito pala ang apo ko na si Albert. At may magandang suhestyon siya. Eh, sana, eh, pakinggan natin kahit sandali lang.
<clears throat> Magandang umaga po. Nalaman ko po kasi yung problema ninyo sa roaster dito sa ating barangay. Kung kaya't naisipan ko po na bakit po hindi po tayo humingi ng tulong sa gobyerno para mapagtuunan ng problema dito sa atin. Hindi naman pwedeng habang panahon na makikigamit tayo ng roaster sa kabilang bayan.
Oo nga.
Imbis na mahirapan kayo sa pagbiyahe sa kabilang bayan at magbayad ng mahal, hindi ho ba mas mainam na magkaroon tayo ng sariling roaster o gilingan? Mas malaki pa ang kikitain natin.
Pero Albert, sa tingin mo ba, pag-uukulan nila tayo ng panahon, ha?
Wala naman pong masama kung susubukan natin.
Eh, oo nga naman. Eh, payag ako sa suhestyon ni Albert. Eh, masyadong ganin itong si Mang Berting. Ang ibang kasamahan natin ay tinatamad na ngang magtanim at mag-ani ng kape dahil nga naman, lugi na talaga tayo.
Eh, di ba't matagal na rin tayong nagtitiis dahil lagi na lang tayong nalulugi? Dahil napipilitan tayong ebenta na lang sa murang halaga ang mga hindi pa naroroast na green beans natin.
Kahit lang ba nakikigamit tayo, eh? Sana naman eh, isipin niya na nalulugi tayo. O, di ba?
Nagkakasayahan ang lahat dahil unang araw ng Pahimis Festival. Kasabay noon, ang isa ring masayang balita para sa mga magsasaka ng kape ng Barangay Laging Gising.
Mang Isko! Mang Isko!
Wow! Wey! Ano?
Isang napakagandang balita po.
Oh, eh, <laughs> ano yung?
Pagkakalooban daw tayo ng isang coffee roaster ng Department of Agriculture.
Oh. Oh, talaga?
<laughs> Nako, dininig din ng Diyos ang ating hiling.
Ay, aba! Eh, narinig mo ba yun na po? Ay, dobleng selebrasyon pala ito kung sa gayon. <laughs>
Sana makaabot ang roaster bago matapos ang pahimis para marami tayong mabentang kape sa mga turista.
Oo nga. Oo.
Makakapagbenta na tayong muli sa mga coffee shops, pribadong kumpanya at korporasyon na hindi natatali sa mababang presyo nila. Mas dekalidad na ang kape ng barangay Laging Gising.
Albert! Eh, maaga pa pero halos mabenta na lahat ng kape natin dito. <laughs>
Oo nga, Lo eh. Mayroon pa pong gustong mag-order.
Oh.
Pero sinabi ko, sa susunod na anihan na lang kasi ubos ng kape natin eh.
<laughs> Oo nga eh. <laughs> At saka mataas na ang benta natin. Eh, hindi katulad nung wala pa tayong roaster, eh, mababa lamang ang kuha sa atin ng mga mapagsamantalang kapitalista.
Yun nga, Lolo eh. Ngayon, mas marami nang umu-order sa atin sa mas mataas na halaga.
Eh, salamat sa DA at sa iba pang ahensya ng gobyerno na tumulong sa atin at higit sa lahat sa Diyos. Hindi niya tayo pinabayaan.
Tapos na ang pangangamba, buhay ay aasenso.
Dahil sa tulong ng Department of Agriculture at ilang ahensya ng gobyerno, nagising at sumigla ulit ang Barangay Laging Gising. Nabigyan sila ng roaster at hindi na kinailangan pang magpunta sa kabilang bayan na mahal pa ang singil. Ngayon, masigla nilang natutugunan ang bulto-bultong produksyon ng kape na kinakailangan.
Madagdagan, sagip saka.
Ang kasaysayang inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka. Mga kwentong dulot ay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura.
Ani mo, ang huli mo, Hataw, hataw na, giginhawa ka na. Sa Sagip Saka, aasenso, buhay mo'y giginhawa.
Sagip Saka, magsasaka, mangingisda, mahalaga.
Sagip Saka.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.